Eto ang mga ganap ngayong araw. Siyempre may pa-cake tayo. <laughs> Akala ni tatay solo niya ang Father's Day. Dalawang celebration ang ating ginanap ngayon. Ang moving up ceremony nila Dudoy at Mikmik at syempre ang Father's Day. Father's Day Special twenty twenty-four para kay Tatay Mike at kay Kuya Mon at sa lahat ng mga tatay sa aming pamilya. At syempre sa aking tatay sa langit. So ayan, nagbudol fight tayo. Kaga, uh, gabi pa lang, yan nasikaso ko na ang mga lulutuin kasi nga ang aking buhay minsan malakas, minsan mahina at bigla na lang akong nangihina. Ngayon ang lakas-lakas ko pa, mayat maya ang hina ko na naman. At ngayong araw nga, Father's Day, ilang beses sumama ang aking pakiramdam at ang B P ko ay umabot na lang ulit ng eighty over seventy. Hindi naman ako sanay ng ganong blood pressure ko, kaya sobrang hilo na naman ang aking pakiramdam. May mga maintenance naman ako pero hindi ko alam kung bakit ganon. So tingnan ninyo ang aming pabudol fight. May F D Father's Day. So yan. Kaya mas masaya kami na kumakain lang sa loob ng bahay kaysa sa lumabas kasi mas nagagawa namin ang gusto namin gawin para sa mga celebrations na sineselebrate namin. So ayan, kagabi nagluto na ako ng pinaglilihan ng aking asawa na kamoting kahoy. <laughs> Nagtimpla na ako ng lumpia Shanghai. At ayan, niluto ko na rin ang ating seafoods at kinaumagahan ko na niluto ang sauce. At yan, bumili ang ate ko ng cake. At inilagay dyan ang greetings for Father's Day. And syempre, congratulations for Mikmik and Dudoy. May bangus din tayong daing. Pinadaing ko na yan, boneless, at tinimplahan ko na pagdating sa bahay. May steamed gulay tayo, may pansit, may prutas na mangga at saka pakwan or watermelon na dilaw. Ang mahal na pala ng mangga ngayon. Kung dati-rati mabibili mo na siya ng forty, thirty per kilo, ngayon bumalik na ulit sa eighty. So ganun na kamahal. At ayan, picture-picture muna ang family. Yan ang SOLSTERS Fam. Kaso si kuya nasa loob pa ng C R pero hahabol siya dyan. <laughs> Ang cute ni Mikmik, may pa-heart, heart, heart pa talaga. At syempre, hindi mawawala ang pa-heart, heart naming mag-asawa. <laughs> So, ayan, si mama, ang aking dalawang pamangkin. Kami-kami lang namang mag-anak ang laging nagse-celebrate dati. We invited friends. Pero ngayon, kasi sabi ko nga, hindi ganun talaga lagi kaayos ang aking pakiramdam. Makikita mo lang na parang okay na okay ako pero bigla ang hindi.
Kaya minsan kahit gusto naming mag-invite, hindi na lang. Kasi nga pagkatapos ng okasyon katulad nito, nagluto ako, pagkatapos namin magkainan, nakahiga na ako niyan. Lagi lang akong nakangiti, lagi lang akong masaya, at hindi mo ako makikitang malungkot. Siyempre, may mga moment din na nakasimangot tayo kasi siyempre kung hindi natin gusto ang mga nangyayari sa atin. Ayan si Dudoy. <laughs> At saka si Tati at saka si Mikmik may pablow ng cake. Siyempre kasama si Dudoy. Ay candle pala. <laughs> Ang cake na ang binoblow. <laughs> So ayan, siyempre si Dudoy, si Mikmik nag-blow din kasi occasion din nila yan. At yan na, eto na yung kinagabihan. So sabay-sabay kami nag-boodle fight sa tanghali, sabay-sabay din kami nag-boodle fight sa gabi. So ayan, kasi syempre may tira-tira, kinakailangan ubusin. <laughs> So ibang design naman, kung ano na lang yung mga natira, yun naman ang aming ininit at yun naman ang aming inayos sa table. Wala na yung cake. Napakasarap ng cake na yun ng Red Ribbon. Actually, hindi naman ako nakakain. Sinabi lang nila ate at ng mga bata na masarap. Kaya laging yun ang binibili. Actually, sa birthday ko ganun din daw ulit. Pero hindi naman ako nakakakain. <laughs> So, yan lamang muna. Thank you for watching. Bye!